すげえ、食べた。
す
すげえ。でっかー、これ70。
うん、いったでしょ。
あれ？
俺のよりいったっしょ。ね、どっち投げたの？
あ、これこれじゃない？
どっち投げたの？
あ、それ。
投げた。
違う。
違うルアー。
違うルアー。
ルアーに、これに引っ掛けて釣ったんだ。
そうだね。たまたま。
すげえ。
どういうこと？
すげえ、
やば。
あ。
これ。
So, nandito tayo guys para mag ami pattern naman yung gagamitin natin. Yung target natin is yung kumakain sila, yung seabass ng mga shrimp or ami. So, ito yung gagamitin natin, worm pa rin. So, ito ay 16 grams. Doon tayo sa pangalawang tulay, medyo malayo. So, ngayon yung pinaka low tide. Habang may lakas pa ako. So, try natin dito pero pinakadelikado itong lugar. Yan, pumasok. So, i-lift and pull natin pag medyo malapit na. Ayan. Kasi sasabit tayo. Ah! Ah, ano kaya yun? Ay, sayang. Ang drag ko kasi. Kasi yung drag ko, nasobrahan naman. Ano kaya yun? <laughs> Kasi delikado kasi itong lugar natin. Nadadalhan natin. Ipapaadad muna natin siya ng konti. Tapos magli-lift and pull tayo para hindi tayo masabit. Ayun nga, nasabit. <laughs> Ano na eh. Delikado. <laughs> Muntik na masabit. Layo. Hindi ko alam kung ano natatamaan ko. Nasasabit ba ako or isda. Okay, palit tayo guys. Tingin tayo ng mas mabigat. Dito tayo sa 16. Ito.
Ayan, 16 tayo. Then mamaya, doon tayo sa 22. Ito naman, 16 grams kay GK. Tayo sa balik video. Malayo-layo muna. Balik tayo dito sa tulay. This time, ano tayo? Vibration. Blue-blue na Raji. Mag-ingat lang tayo dito kasi ito ay madaling masabit. Ito naman guys, magta-try tayo ng mabigat na sinking pencil. Matagal ko na itong hindi nagagamit. So ito yung gagamitin natin. Ito. Pangalawa, walang ilaw. Ibang tayo. Ano kaya to? May nahuli tayo? Sabit? Parang may nahuli tayo guys. Hindi ko alam. Tahimik. Pero mabigat. Ano sabi? <laughs> Nani ka na? <laughs> Pre? Ah, meron nga. Bura ka. <laughs>
これだ。
ちゃんと食べた。
すごい。
食べたじゃない。
ちょっと目だ。
重いとはなんで重いと。
ねえ。
は
めっちゃファイトしてた。
あ、たたたた、まだまだ。ちょっとちょっと。
一番うまいよ。
え？いや、え、こっちこっち。
So ito yung ating nakahuli ng banak or bura ang tawag dito. So nirelease ko kagad guys kasi ano, maano yan, <laughs> malansa. So nirelease ko kagad. So pang malayuan lang talaga siya ng hagis. Kasi masyado siya mabigat. Tapos kung malapit lang, di ano siya, magsisink. <laughs> Ay! Ay, sana. Ah! May kumagat. Diyan lang, oh, nag-relax kasi ako eh. Kasi naghahanap ako ng pwesto kung saan ako tatapak. Tapos may kumagat na naman. Hindi ko nahila. Ah, diyan lang, oh. Yan naman malamang ano yan, kuroday na talaga. Kasi kumagat talaga. Kung hindi kuroday, ano yon. Dito tayo sa unang ilaw. Pero mag-ingat lang tayo na hindi umabot sa itaas ng tulay at hindi rin umabot dyan sa may sabitan. Wala na po tayo. Nasabit. Ay! Wala nga. Goodbye, lure. Ah. Eh, may kuha sila guys. May kuha, may kuha.
引いてたけど、全然暴れなかったし。やば。
すごいね。お。
ね。すげえ。うわ。でかっ。うん。
本当にでかい。
ありがとうね。よし。おう。じゃあね。バイバイ。
あ、
バイバイ。
あ、この、そこじゃない。
おー、帰ってた。
おう。
おー、あっち行くん。
いったいった。
So yun guys, no, nung pumunta ako dito malapit sa tulay, pinuntahan ko, papunta ako sa kaibigan ko. Nag-test fishing na ako kasi inuwi, balak ko na sanang umuwi.
So, naglagay ako ng magaan lang 10 grams na jig worm. Tapos tinatry ko dito sa gitna ng tulay. So wala masyadong nagtutro dito. So ako lang usually nagtutro dito kasi grabe yung sabit. So ngayon habang nagtutro ako, nagka-cast ako. Kasi nga sabi ko magpapaalam na ako, uuwi na ako. So kasi may pasok pa ako bukas, so yun. Pero sinubukan ko lang muna. Nung pagcast ko dito sa left side, may humila. Ako sabi ko, ano to? Ha? Yatta. Recording slow ka na.
やば。
Kata.
やばやば。
あつつつ。ごいごい。
しかも、なんかついてる。
うん、はいはい。
あ、なんかついてるよ。
ちゃんと。ちゃんと食べた。
ルアー。上に。 <laughs> すげえ。食べた。
うん。
すげえ。
あ、
でっかー、これ70？
うん、いったでしょ。
あれ？
俺のよりいったっしょ。
なんか、あ、これ投げ、これじゃない？
ね、どっち投げたの？え、どっち投げたの？
あ、それ、違う。
投げたの。違うルアー、これじゃない？
どっち投げたの？
あ、それ、違う。
投げたの。違うルアーに、あ、ルアーに、これに引っ掛けて釣ったんだ。
違う。
そうだね。
違う。
あ、ルアーに、これに引っ掛けて釣ったんだ。
そうだね。たまたま。
すげえ。
どういうこと？
え、すげえ、
やば。
あ、
これに、
これは初めて。
そうそう。
こっちを釣って、どういう。
すげえ。
これはすごい。
なんで違うのルートなんで。
<laughs> 確かにな。
あれ
すげえ。
それはラッキーだね。
マジ。
いや。
やばいね。うわ。え
あれこれ何？
さっきのと全然違う。
でけえ口。
ねえ。
あれこれ何？
やば。
危ないね。
これあれかね、誰かかけたのはいいけど、
いいね、目の糸釣ってる。
ね
でか鈴木が。
え。ね
誰のおかげでありがとう。
え。ねえ。誰かわかんないけど。誰かね。
また、なんか糸でかな。
<laughs> 糸でね。
いや、
いいね。いいね。
70かな。すごい。
70 あるよ。
あ、いや、あるでしょ。あるよ。
でも誰の
あるね。
ねえ。
Ah, ない。ダメ。
え、いや、もうちょっと上だよ、上上上。
えこれ。
うん。あるよ、あるよ、あるよ。
これね。あ、72、3。
73、3、うん、3、3、3、3ぐらい。
73。オッケー。
Ito yung bait ko. Tapos nasabit ito siya. Dito. Dito sinasabit yung ano. So yung seabass matagal na siyang nakasabit dito. Baka kanina. So nasabit yung lure ko. Ayan. Nasabit siya dito. So nakakuha ako ng seabass. Tapos nakakuha pa ako ng <laughs> bagong lure. Ayan. Super lucky.
おう。よしよしよし。
Okay.
バイバイ。
Alright.
うわ。
So ito si Erwin ng Fishing Sigbin. Hanggang sa muli.